Ayan mga ka-viewers, galing na kami sa birthday. Ayan, meron pa kami mga bit-bit. <laughs>
Dumi pa nga ng damit ko. Nilagyan ng spaghetti.
Nalagyan ka ng spaghetti.
Ah.
Naubos mo yung pagkain mo. Pagos na pagos ka, soy.
Hindi.
Yung kamay.
Ayan, pupunta muna kami sa Santa Lucia Mall.
Santa Lucia.
Kasi magpapagawa ulit kami ng calling card. Dahil yung pinagawa namin last week na pumunta rin kami dito ay mali daw, sabi ni Mister Kaya ayan.
Dead daw. Dead.
Pagkatapos dun sa birthday, dito naman kami ngayon sa Santa Lu. Yan mga ka-viewers, nandito na kami ulit sa Santa Lucia. Kasi nga, yung pinagawa ni Mister na calling card dati ay mali. Hindi eh. Yan, dito kami nagpapagawa ng calling card. So, hindi na na-check ni Mister na mali pala. Halika dito! Hoy! Iya!
Tingnan ko yung ano. Yung mga ano.
<laughs> Ganda naman ang pwede. Yan, antayin na namin ulit si Mister Tapos, ito ang zeste mga ka-viewers.
Ay ko.
Lakad-lakad lang tayo habang nagkukwento ako.
<laughs> Si Mama lang nanak eh.
Mais ka! Mais ka!
Si Mama.
Tapos, mga ka-viewers, ayan, nandun nga si Mister sa nagpapagawa nga ng calling card. Tapos, pagkatapos namin dito, ayan, talagang isiningit lang. <laughs> Isiningit lang talaga namin yung calling card. Kasi nga, kailangan nila everyday. Siyempre, may mga customer na pumupunta sa shop, binibigyan ng calling card. Kaya isiningit na lang talaga namin. So, ngayon ay papunta, pagkatapos nito ay papunta naman kami ng S M. O, di ba mga ka-viewers? Grabe ang ruta ngayon ni Madam. Kanina, unang lakad namin galing kami sa birthday.
Ruta, ruta.
Tapos, andito kami ngayon sa Santa Lu. Tapos, habang naghihintay, ano, ikot-ikot muna tayo. Tapos yun nga, pagkagaling namin dito ay diretso naman kami ng S M kasi nga yung salamin naman ni Mister Na pinagawa nung nakaraang linggo.
Ma. Mama, wait mo.
Di ba sabi ko nga sa inyo dati ay Saturday yun makukuha. So, ang mangyayari, hindi nakuha kahapon. Kaya, ayun, ngayon namin didiret. Ay, put! Hala ka na! Hindi ko nadala ang resibo. Ayun nga, naputol ako kasi habang nagkikwento ako sa inyo, napupunta nga kami sa S M para kunin nga yung salamin ni Mister. Bigla akong naalala na hindi ko naman pala nadala yung resibo. Saan ko nga ba nilagay ang resibo? Ay, hindi! Saan nga ba ang resibo? Na kay Papa. Na kay Papa nga pala. Ah, okay. Na, naisip ko kasi akala ko parang nasa akin. Yung nasa akin pala, yung resibo nung pina-hospital nung nagpaano kami. Nagulat talaga ako. <laughs> Akala ko nasa akin, bigla ko nakalimutan. Na kay Papa pala, ayun, ayan, tuloy. Tuloy naman kami sa S M, S M S. Ayun, kukunin nga namin yung salamin ni Mister. Kinabahan ako, akala ko naiwan ko. Na, na kay Mister nga pala yung resibo. So, kasi may kulang pa kami doon. Nag-down nga lang kami ng five. So, may kulang pa kaming four thousand plus. Kaya, ayun. Kailangan talaga yung resibo para makuha yung salamin. Yun nga mga ka-viewers. Tapos, pagtapos naman namin magpunta sa S M para kunin yung salamin, didiretso naman ah, kami sa mag-grocery talaga ako mga ka-viewers. Kasi nga, <laughs> haba-habaan ko na yung kwento kasi nga, matagal pa yan si Mister dyan eh. Ayan o, matagal pa yan. So, kailangan ko talagang mag-grocery ngayon sa Super eight mga ka-viewers kasi yung aking daily order, nagsara sila ng, ano ba yung pagkasabi sa akin, thirteen days, ten days. Ganun katagal silang sarado na hindi naman ipiniliwanag, hindi rin naman siyempre ipaliwanag kung bakit. Bakit nga ba naman ipapaliwanag ko sa akin, di ba? Basta ang sinabi lang naman, eh yun nga, sarado daw sila. Sarado daw sila ng thirteen days or ten days yun yung narinig ko kasi habang nagsasalita, naglalakad yung nagpapa-order, oo. Kasi saktong dumating siya sa akin, hindi ako nakapaglista, sabi ko, so bukas na. Tapos may sinabi lang siya na, dam-, ay sabi ko pala, mamaya ng one, ipapadala ko na lang yung, yung ano, yung listahan. Ang sinabi niya lang, damihan mo na kasi nga sarado kami ng thirteen days. So, hindi ko narinig or hindi niya man nasabi sa akin na ah, yun na pala yung huling araw na sarado sila. Kinaumagahan is sarado na pala sila. So, hindi ako masyadong natimbrehan. So, hindi ako masyadong nakagrocery kasi hindi nga ako nakapag, hindi nga ako nakapag, hindi nga ako nakapag Order noon nung one na yon kasi nga wala na akong nautusan.
Avocado.
So, kinaumagahan, hindi na pala nagpa-order. So, wala. Ang dami kong wala. Kaya need ko talagang magpunta ng groceries ngayon. Bakit?
Tama naman yung nakalagay doon.
Oh.
Kumagat yung pin mo. Hindi ko ano, dahil hindi na makita.
Avocado for Mexico.
Wala ka nilagay sa wallet mo? Uy, magpagawa ka na lang ulit ng bago. Anong gagawin mo? Pagawa ka lang ulit ng bago. Tapos humingi ka resibo, tapos pabalikan mo dito kay Nonoy. Dali, sayo tayo. Eh, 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 eh. Dance tayo. Dan, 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 da, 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 dan. Dan, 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 da, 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 dan. Dance tayo. Dan, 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 da, di, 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 da, da, dan.
Nahuhulog ng cellphone.
Dan, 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 da, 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 dan.
<laughs> Alika.
Aray ko. Nahihilo pala ako.
Sira mo na yung video ko. Ipopost ko to sa Facebook.
Weh.
Sa Facebook.
Dance muna tayo. Pa. Dan, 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 da, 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 dan. Dance tayo. Dan, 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 da, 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 dan. Aray ko, hiningal ako. Saan na sila, Papa?
Ganda ng shirt ko.
Aray.
Ha! May chicken ako. Ito naman. Live ko naman.
Alay mo ba yun?
Pang ano? Si mama nandyan. Ayun o, layo na nila. Ay, mama.
Hmm.
Hindi mo na sila kita.
Bye naman. Pawis na.
Eh.
Wala. Ganyan lang. Lakad-lakad lang.
Ikaw to kay mama.
<laughs> Lakad lang ang mga person. Bilisan mo naman pattern.
Wala tayo nakikita eh.
Nakikita, oh. Siyempre, maiikot eh. Ah, sa si Mia.
Ayun, galing na kami ng Santa Lucia. Hindi rin kami na makapagpagawa ng calling card kasi yung lumabas doon sa ano nila, tama naman yung pinagawa namin. So, yung pinaprint lang yung mali. So, hindi na bitbit. Hindi na bitbit ni Mister. Kaya, ayan. Uwi na lang kami at pupunta muna kami sa S M and then mag-grocery na ako. Bye-bye! Kita-kita tayo!